Kalingap TV, shout out. Oh, nandito si Kalingap TV.
Hala, anong nangyari sa bahay kina Dara? Malapit lang pala sa dam ang bahay nila Dara. Isang mapagpalang araw sa inyong lahat mga kalingap, sanay hindi nyo po makalimutan na mag-like sa video na ito. At paunawa tapusin muna ang kabuuan ng video na ito mga kalingap at para malaman ang nilalaman nito. At maraming salamat po mga kalingap sa pagpatuloy na pagsuporta lalo na kay Kuya Val Santos Matubang at kay Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab, salamat po. Ano kaya ang nangyari sa bahay kina Dara? At bahay nila malapit lang pala sa dam. Naku po, delikado ito. Pero bago yun mga kalingap ay pag-usapan muna natin mga kalingap ang mga nangyayari ngayon patungkol sa bagyo na tumatama sa buong lalawigan ngayon sa Camarines Sur at Naga at sa buong Bicol Region mga kalingap. Mabuti na lang kina VNC mga kalingap ay hindi ito gaanong napuruhan sa bagyo ang bahay nila dahil maliit lang ang tubig dagat at hindi ito lumaki ng husto mga kalingap. Ang kinakatakutan lang sa kanila ay kung tataas ang tubig dagat sa kanila at samahan pa ng malalakas na hangin at ulan, siguradong hindi lang ganun ang aabutin ng bahay nila ni VNC mga kalingap. Maari talagang mapinsala ito ng husto, at salamat ay ligtas lang sila mga kalingap at ang buong pamilya nila. Ngunit delikado pa rin ang ginagawa nila ni VNC dahil sa hindi pala sila lumikas sa bahay nila. At doon lang sila nagpapalipas ng bagyo mga kalingap. Mabuti na lang at hindi ito lumakas at tumaas ang tubig, napakadelikado kapag nangyari na sila ay lumikas sa kasagsagan na ng bagyo mga kalingap. Salamat naman at kaunti lang ang problema at sa labas lang ng bahay nila ni VNC ang napinsala at nabutas ng hangin. Sobrang alala sila ngayon dahil sa nalalapit na birthday ni Sir Leo D. Balak pa naman sana ni Sir Leo D na magpapakain sa mga kapitbahay nila ni VNC, ngunit nasisira ang bahay nila ni VNC at marami ang tatrabahoin bago mabalik at maayos ang bahay nila. Will, sa palagay naman po natin ay hindi naman siguro problema ang bahay mga kalingap dahil iiwan rin lang naman nila ito ni VNC kapag natapos na ang bagong bahay nila mga kalingap. Ang pinakamahalaga dito ay makapakain sa mismong kaarawan ni Sir Leo D sa mga kapitbahay nila doon. Malaking bagay ito lalo na sa mga kapitbahay nila ni VNC, makakatawid rin sila sa gutom sa pamamagitan ng pagpakain ni Sir Leo D sa kanyang birthday. Samantala binaha ng husto ang Naga City sa Camarines Norte mga kalingap dahil sa may gumuho na isang malaking dam mga kalingap. At sabi ng mga residente doon ay first time nangyari sa kanila ang ganito na malakas na bagyo ang tumama sa kanila at pati na ang baha na abot sa liig ng tao ang lalim mga kalingap.
Kaya pala ganito kataas ang tubig dahil sa dam at ang tubig sa dam ay bumagsak sa baba ng bayan at ito ang naging sanhi sa pagtaas ng baha sa bayan ng Naga. Mabuti na lang at walang mga naitalang nawalan ng buhay, kanya-kanyang diskarte ang mga tao at sa mga bahay na may ikalawang palapag ay doon sila umakyat para hindi sila abutin ng baha. Sabi ng mga concerned viewers natin na pwede naman anya na ang ipinapatayong bagong bahay nila ni VNC ay pwede naman anya na nila nitong titirahan. Dahil masisilungan naman anya ang bahay nila ni VNC ngayon mga kalingap dahil nasa second floor naman na ang tinatrabaho ngayon ng mga kalingap carpenters. Will kung ito'y kagustuhan ni Kalingap Rab na tirhan na nila ay pwedeng-pwede na talaga mga kalingap. Ngunit kaunti naman lang ng pagtitiis nila malapit nang matatapos ang bagong bahay nila ni VNC. At sa kabilang dako naman mga kalingap, anong nangyari sa bahay nila ni Dara? At bahay nila ni Dara malapit lang pala sa dam at delikado. Yan ang atin ang malalaman ngayon mga kalingap. Ang bahay nila ni Dara ay malayo po ito sa dam ng Naga City mga kalingap at ang pwedeng mangyari lang sa kanila kung ang bahay nila ay nasa bundok or sa katabing bundok maaring magkaroon ng landslide at makapaminsala rin ito sa bahay nila. Anong masasabi niyo po tungkol dito? Please comment and God bless you all.